Welcome sa Tinig ng Bayan! Boses ng masa para sa masa! Kung gusto mong marinig ang totoo, like, share at subscribe ka na! Magandang araw mga katinig ng bayan! At ngayong araw, abay, may mala Ice Bucket Challenge na naman tayo kaganapan sa Senado. Wala na, finish na! Iyan raw ang mensaheng dala ni Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada para sa impeachment issue laban kay VP Sara Duterte. At mukhang binuhusan ng malamig na tubig sina Sotto, Bam, Risa at Kiko. Matatanda ang kinansela na ng Korte Suprema ang impeachment complaint laban kay VP Sara Duterte base sa technical grounds tulad ng one-year rule at paglabag umano raw sa due process. Pero kahit malinaw na ang hatol, may ilang senador pa rin tila ayaw bumitaw. Sina Hontiveros, Pangilinan, Bam Aquino at Sotto nga raw. Naglalabas pa ng resolusyon para kumbinsihin nga raw ang Korte Suprema na baliktarin ang ruling nito. Eh kaso mga katinig ko, sa Senado mismo parang walang nakiride. Kumbaga, nilalangaw raw ang resolusyon. Ngayon, pumasok sa eksena si Senator Jinggoy Estrada at hindi lang basta nagsalita, nagbuhos ng malamig na tubig. Sa isang panayam, kumpiyansa raw si Jinggoy na 19 hanggang 20 senators ang papanig sa ruling ng Supreme Court. Sabi niya, karamihan sa saloobin ng aking mga kasamahan ay sumunod sa desisyon ng Korte Suprema. At nang tanungin kung ilang senador ang sumang-ayon, sabihin na nating susunod sa ruling mga 19 hanggang 20. Kung totoo yan, abay talagang wala na. Finish na. Idiniin pa ni Jinggoy na wala ng jurisdiction ang Senado. Hindi na raw sila magko-convene bilang impeachment court. Sabi niya, ayon sa Korte Suprema, wala na tayong jurisdiction dahil ang ipinasa ng Kamara ay labag nga raw sa konstitusyon. Grabe no, kung gaano kainit ang pagtutulak ng ilang opposition senators, ganoon din kalamig ang pahayag ni Jinggoy. Literal na ice bath sa kanilang intensyon. May babala pa si Jinggoy kapag hindi sinunod ang Supreme Court ruling, Maaaring mauwi sa constitutional crisis. Sabi niya, kung may constitutional crisis, anong mangyayari? Magkakagulo ang gobyerno. At eto pa, yung pinakamatindi. Tayo ang gumagawa ng batas, pero tayo rin ang hindi susunod. Parang awkward yan. <laughs> Masakit. Pero may punto si Senator. Paano mo maaasahang sumunod ang mamamayan kung mismong mga mambabatas ang nangungunang sumuway sa batas? Pero syempre, may ilan pa ring ayaw sumuko nga raw. Sina Risa, Kiko, Bam at Sotto nga raw. Sila umano ang lumagda sa resolusyong humihiling nga raw sa Supreme Court na pag-isipan muli ang desisyon. Pero kung totoo ang numero ni Jinggoy, 19 to 20 senators ang pro-Supreme Court decision. Eh, di parang sinasabi ng Senado, salamat sa resolusyon pero tapos na ang laban. Parang ganito ang vibe, sige lang, iyak kung iyak, pero wala na tayong magagawa. Ang tunay na moment of truth ay sa August 6 kung saan mapupulong ang buong Senado para bumoto. Pero kung ang bilang ni Jinggoy ang pagbabasehan, mukhang hindi na mangyayari ang impeachment trial. Kung baga, wala na ngang show na pagbubuksan ng kortina. At kung hindi makakuha ng sapat na boto ang pro-impeachment bloc nga raw, eh baka ang tanong ng ilan, bakit ba pinilit pa? Sa dulo, malinaw na rule of law pa rin ang mananaig. Hindi dahil majority ng Senado ay Duterte allies, kundi dahil may desisyon na ang pinakamataas na hukuman sa bansa. Kung ang mga nasa gobyerno ay hindi kayang sumunod sa Supreme Court, paano pa kaya ang karaniwang Pilipino? Kaya sa ngayon, ang masasabi lang natin sa mga nananaginip pa ng impeachment trial, it's crying time na talaga. Hindi ito teleserye na pwedeng i-extend. Tapos na ang episode. Hanggang dito na lang. Kaya, comment down below, like and share kung nagustuhan nyo ang usapan natin ngayon. At huwag kalimutang mag-subscribe sa Tinig ng Bayan, kung saan ang boses mo ay mahalaga. Samantala, sari-saring komento nga rin ang lumalabas mula sa mga netizens patungkol sa isyong ito. Sabi pa nga nila, Pinakamagandang sinabi ng Supreme Court, they will stick to the Constitution at wag daw gamitin ang impeachment process para lang pabagsakin ang kalaban sa politika. Saludo ang taong bayan sa integridad ng kataas-taasang hukuman. Salamat sa 20 senators na nag-support sa Korte Suprema. Hopefully, wala nang gulo. God bless Philippines! Tama ang desisyon ng nakakaraming mga senador. Igalang ang desisyon ng Korte Suprema. Kung gusto magreklamo ulit ng mga kongresista, sa February pa ang tamang panahon. Irespeto ang desisyon kung pula ka man, green o pinklawan. Respeto! Muli, ang mga opinyong ito ay pawang galing sa mga netizens at hindi nangangahulugang opisyal na pananaw ng ating programa. Layunin nating ilahad ang kabuuan ng pulso ng bayan. At dyan nagtatapos ang usapan natin ngayon. Kung may gusto kang idagdag o reaksyon, i-comment mo lang sa baba. Boses mo'y mahalaga. Huwag kalimutang i-like, share at subscribe para sama-sama nating palakasin ang Tinig ng Bayan. Hanggang sa susunod, tandaan, ang may alam, may laban!
Awesome!